Magandang araw po mga ka five nine. So may mga pagkakataon o pangyayari na ang baril na naka-issue sa security guard habang naka-duty ay maaaring makumpiska ng sino man na nagpapatupad ng batas. So sa anong pagkakataon o pangyayari ba ito maaaring maganap? So kung ano-ano nga po ang mga ito, ayan po ang ating aalamin kung ano ang isinasaad ng ating Republic Act eleven nine one seven tungkol dito. So simulan na po natin. So ayon po sa ating batas R A eleven nine one seven sa page forty-three, sa Rule forty-two, Confiscation of Firearms, sa Section one seventy-four and one seventy-five. So Section one seventy-four, Grounds for the Confiscation of Firearms. Sabi po dyan, firearms owned and possessed by the licensed private security training agency, private security agency, company guard force, and government security force may be confiscated in any of the following instances. So number one, expired L T A F or no L T A F. So L T A F means license to own and possess firearms. Ito yung nagsisilbing lisensya ng isang tao para siya ay legal na makabili o magmay-ari ng baril sa ating bansa. So itong L T A F ay nakapangalan sa may-ari ng agency. Dapat ang security guard habang naka-duty ay mayroong copy nito. Dahil kapag wala nito o kaya naman ay expired ito, ay isa po yun sa grounds para makumpiska ang baril ng gwardiya. And then number two, expired or unregistered firearms. So ibig sabihin, paso yung rehistro o kaya naman hindi nakarehistro. Isa pa rin po yung grounds para makumpiska ang baril ng gwardiya. And then number three, firearms with tampered, altered, or obliterated serial numbers. So kung ang baril daw po ay tampered ang serial number, ibig sabihin, iniba, binago, or pinalitan ng ibang serial number, iginaya halimbawa dun sa serial number ng baril na may lisensya. So yun po yung tampered. And then altered or obliterated, ibig sabihin po yung burado o kaya walang makita na serial number. So yun po ay isa pa rin sa grounds para makumpiska ang baril na naka-issue sa gwardiya. So dito naman po tayo sa section one seventy-five.
Other instances for the confiscation of firearms. Other than the grounds provided in the preceding section, any member of law enforcement agency duly authorized by proper authority may be confiscate the firearms of private security personnel and issue appropriate receipt thereof under the following circumstances. So narito po ang iba pa pong kadahilanan kung bakit nakukumpiska ang baril na naka-issue sa gwardiya. Number one, when the firearm is about to be used in the commission of a crime. Kung ang baril ay aktong gagamitin sa paggawa ng krimen. So gagamitin pa lang sa paggawa ng krimen. So grounds po yun para makumpiska yung baril. Isang halimbawa po niyan. Isang gwardiya, may nakaalit na customer. Hanggang sa nag-init yung kanyang ulo, ginawa niya, uh, binunot niya yung kanyang baril, ikinasa, tinutok. So gagamitin niya sa paggawa ng krimen. Ipuputok niya sa kanyang kaalit. And then number two, when the firearm is actually being used in the commission of crime. Kung ang baril ay aktong ginagamit sa paggawa ng krimen. So, so kung yung kanina sa number one ay gagamitin pa lang sa paggawa ng krimen, ito pong number two ay aktong ginagamit or kasalukuyang ginagamit sa paggawa ng krimen. So, so grounds po yun para makumpiska ang baril ng gwardiya. Isang halimbawa po niyan, uh, ang gwardiya nagpapaputok ng baril, indiscriminate firing. So nadaanan po ng pulis, nakita ng pulis. So automatic po, pwede pong makumpiska yung baril na ginagamit ng gwardiya sa pagpapaputok. Then number three, when the firearms has just been used in the commission of a crime. Kung ang baril ay ginamit sa paggawa ng krimen. So tapos na. Number one, gagamitin pa lang sa paggawa ng krimen. Number two, kasalukuyang ginagamit sa paggawa ng krimen. And itong number three ay ginamit, tapos na, ginamit sa paggawa ng krimen. So grounds for the confiscation of firearms po yun. Isang halimbawa po, uh, ginamit ng gwardiya sa pagpatay or ginamit ng gwardiya sa pang-hold up. So yun po. And then number four, when the firearms being carried by the security guard is unlicensed or a firearm is not authorized by law and regulation of his her use. So kung ang baril daw po na dala-dala or bitbit ng gwardiya ay hindi lisensyado, so pwede po makumpiska ang baril ng gwardiya.
O kaya naman kung ang baril na issue sa gwardiya ay hindi authorized ng batas para gamitin ng gwardiya. Halimbawa po nito ay yung mga high caliber firearms or yung mga military type weapon. So kapag nakitaan po ang gwardiya na may ganong baril, ay maaari pong makumpiska yung baril na yon sa security guard. Dahil hindi po yun authorized yung mga ganong klase ng baril sa ating mga gwardiya. And then number five, when the confiscation of firearms is directed by order of the court. So kung ipinag-uutos ng korte o hukuman na kuhanin yung baril na naka-issue sa gwardiya. So maaaring yun po ay na-involve sa paggawa ng krimen o kaya o sa anumang kadahilanan. Basta in order po ng korte na kumpiskahin ay makukumpiska po yung baril ng gwardiya. Number six, when the firearms is used or carried outside the property, compound, or establishment serviced by the agency without proper authority. So kung ang baril daw po ng gwardiya ay binitbit sa labas ng kanyang pinagdudutihan or sa labas po ng compound or establishment na kanyang pinagdudutihan. Halimbawa po ay lampas na po sa jurisdiction na nakasaad sa kanyang D D O. So maaari pong makumpiska yung baril na yon. Halimbawa, ang gwardiya tumawid sa kabilang kanto para bumili ng, uh, pagkain niya. So bawal po yon. So kung yun po ay labas na sa kanyang area of responsibility na nakasaad sa kanyang D D O, ay maaari pong makumpiska yung baril na dala-dala niya. O kaya naman yung baril ng gwardiya ay inuwi sa kanila. So lalong hindi po maaari yun. Maaari pong makumpiska yung baril na yun. Except na nga lang po sa mga limitasyon na ibinigay sa atin na pwede nating dalahin sa labas habang tayo ay naka-duty. So may video po tayo niyan, uh, limitasyon ng gwardiya sa pagdadala ng baril. Kung hanggang saan lang ba pwedeng dalhin ng gwardiya ang baril. At nakasaad po doon na pwede lamang dalhin ng gwardiya ang kanyang baril sa labas ng kanyang area of responsibility during hot pursuit operation. Ibig sabihin po, kapag may hinahabol na kriminal ang isang gwardiya, so kahit sa labas po ng kanyang area of responsibility makarating. Basta nakakomplete uniform po siya. And then ano pang isang limitasyon? Yung kapag nag-i-escort ang security guard sa malaking halaga ng pera. At syempre yun po ay may separate na D D O. And then number seven, in all the above cases, the confiscating officer shall immediately inform the agency concerned.
So kung sakali man daw po na mangyari na ang baril ng gwardiya ay makumpiska o kukumpiskahin, kailangan po yung confiscating officer ay i-inform muna po ang agency concerned. O kahit man po tayong mga security guard, tatawagan po natin o i-inform po natin sa ating security agency bago po ibigay o ipadala yung baril. So yan po ang mga pagkakataon o mga pangyayari kung kailan maaaring makumpiska ang baril na naka-issue sa gwardiya. So maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli po.